Libo-libong mga batang mag-aaral ang nakatakdang mabenepisyohan ng ipinatupad na ordinansa sa lungsod ng Iloilo na isang feeding program. Paglalaanan nito na higit na 20 million pesos na pondo na magsisimula sa school year 2025 to 2026. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Isa ng ordinansa sa lungsod ng Iloilo ang feeding program para sa mga daycare center upang masiguro ang tuloy-tuloy na suporta para sa mga batang mag-aaral. Ang Food for Early Education Development of Feed Program ay inaprobahan ng lokal na pamahalaan ng Iloilo na layon din magkaroon ng sariling pondo at hindi na manggagaling sa mga supplemental budget. Dahil dito, paglalaan na ng 22 million pesos sa initial budget ang programa na mula sa Special Education Fund o SEF. Ang naturang programa ay 10 buwan na feeding program para sa mga bata at masusolusyonan din ang problema sa malnutrition. Ito rin ay katuwang ng mga ipinatutupad na supplementary feeding programs ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa taong 2024 to 2025, nasa 10,099 daycare learners na edad 2 hanggang 5 years old ang naka-enroll sa Child Development Center na inaasahang matutulungan ng feeding program. Samantala, tinitiyak naman ng Iloilo City na nakaayon sa menu cycle ng DSWD ang mga ipapamahaging pagkain na lulutuin at ihahanda ng mga magulang. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.